Naniniwala ka ba sa salitang mahal ka niya? Pag sinabi ko bang mahal ka niya, maniniwala ka? Mahal ka niya. Salitang siguro karamihan sa atin hindi maniniwala o di kaya may pagdududa pa kung totoo ba o guni-guni lang. Alam ko ang iba sasabihin wala namang nagmamahal sa akin, di naman kasi ako kamahal-mahal. E paano pag sinabi kong may nagmamahal sa'yo at walang iba kundi ang Diyos Ama, maniniwala ka ba? Tatanggapin mo ba pagmamahal niya? Mahal ka niya? Nararamdaman mo ba? Ramdam mo ba pag-ibig niya o hindi kasi nagpapakamanhid ka? Ni minsan ba hindi mo natanong sa sarili mo kung bakit hanggang ngayon andito ka pa? Kung bakit sa dami-dami ng mga problema na dumating sa buhay mo ay nakakaya mo pa? Nalampasan mo bawat problema kahit nahihirapan ka na. Mahal ka niya. Salitang ni minsan hindi mo binigyang halaga kasi nagpapakabulag ka dahilan para di mo makita. Mahal ka niya. Alam mo ba, pag-ibig niya sa'yo ay walang kapantay, pagmamahal niya ay walang katumbas, kahit ganyan ka, mahal ka niya. Hindi ka man minahal ng iba, mahal ka niya. Kung ramdam mong di ka kamahal-mahal, nagkakamali ka, mahal ka niya. Dapat mong makita. Mahal ka ng Diyos, sobra-sobra. Hindi siya kagaya natin na namimili. Hindi siya kagaya natin na may kwalifikasyon pagdating sa taong mamahalin. Ay ito dahil gwapo, maganda, mamahalin ko. O di naman kaya mahal mo lang isang tao dahil trip mo. Hindi yan tunay na pagmamahal. Ang tunay na pagmamahal ay ang pagmamahal ng nag-iisang Diyos. Pagdating sa Kanya, lahat tayo'y mahal niya kahit sino ka pa. Pagmamahal niya ng Diyos ay walang katulad dahil sa Kanya, naranasan natin ang tunay na pagmamahal dahil sa pagmamahal niya, buhay nating madilim, nagkaroon ng liwanag. Kaya wala tayong rason para di siya piliin at mahalin. Kagaya ng pagmamahal niya sa'yo, sa atin, sana ganyan din tayo sa Kanya. Kasi mahal ka niya, mahal ka ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Kaya mahalin mo din siya, mahalin natin siya.